Welcome back, Sir Eduardo.
Magandang araw po, Mayor.
It's been so many years, Julio. Kumusta na ang bayan ko?
Ito ho. Namiss ho kayo, Mayor.
<sighs> Walang araw na hindi ko inisip ang kapakanan ng mga kababayan ko habang nagpapagaling ako sa Maynila. Alam ko marami pa akong kailangan gawin. Kakayanin ko pa ba?
Kayo nagturo sa akin nun, Mayor, na huwag susuko sa kahit anumang laban. Lalong-lalo na if the cause is worth fighting for.
Nawala na sa akin ang lahat, Julio. Minsan naisip ko, sana kasama ko pa rin ang pamilya ko. Asawa ko, mga anak ko. Pati na rin ang minamahal kong apo. Kung buhay siya ngayon, he'll be in his twenties. At siguradong katuwang ko siya ngayon para mabawi ang pamunuan ng bayang ito sa mga kamay ni Esmeralda.
Bakit kasi hindi pa kayo magsabay ng apo ko umuwi, Alberto? Papaunahin mo pa siya. Ah, okay. Sige. Susunduin namin siya sa airport. Kami nang bahala. Hmm? Okay, bye-bye. Rigor, uh, may meeting ako this Friday sa lahat na nasasakupan ng mayors ng Tierra Vedra, ha? Naayos mo na ba yung security ng venue?
Oo naman. Planchado ng lahat.
Kasi hindi tayo pwede maging careless. Kung sa bagay, wala naman nang kakalaban sa akin.
Paano kung nagpaplano si Eduardo Manake?
What do you mean?
Hindi mo ba nabalitaan? Bumalik na siya sa Corazon.
Hmm. Hindi ko na naman siya nakikitang threat kasi. He's old and miserable. Naghihintay na lang yan ng kamatayan. At wala na siyang kakayahan na agawin sa akin ang kapangyarihang meron ako. Unless meron pa nga siyang natitirang kamag-anak.
<laughs> Nagpapatawa ka ba? Imposible yun. Pinatay na natin silang lahat.
Uy! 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 Uy!